So hello mga kabakal. So may grinder tayo po. Ito po ang ginagamit namin dito sa Japan. So may nakita ko po ako mga video kung ano ba talaga ang posisyon ng grinding. So dito sa Japan, yan, ganito po. Dalawang klaseng uh, grinding disc po yan. So ang proper na paglagay ng grinding disc dito is uh, nakaganito po. Ang pangalan po ay nasa loob. So pag ganito po sa kanila nakikita ko pag ganito po ang posisyon. Pero sa tinanong ko sa Hapon, mali po yan. Maling posisyon po yan. Dahil ang cycle po ng pag-ikot ng ang cutting disc pag ganito po. Yan. Pag ganyan po ang ikot ng uh, grinding disc. So paano natin malalaman yan? Ito po ang ang probe. So ito po, hindi po natin siya pwede malagay na pag ganito. So ito po ang kanyang lock. So mali po yan dahil tatama po yan sa kanyang guard. Yan. So ang tamang posisyon po ng ating grinding disc is pag ganito. So ganyan po. Ito po ay flat. So pareho lang po sila niyan. Yan. Pareho lang po. Yan, pareho lang po. So ganito po ang proper na paglagay ng uh, bala ng grinding disc. So ganyan po. Yan. So ang pangalan dapat sa loob. Yan. Ito po ang ating probe na tama po yan. Dahil tinanong ko din sa boss ko na hapon yan. Pag ganito talaga yan. Hindi pa ganyan. And then sa in terms naman sa position, in terms naman sa position na paano gamitin yung grinding disc mga kabakal habang nag-grind na para safety ka, hindi pa ganyan po. Mali po yan. So dapat nakaharap sa iyo. Yan. Nakaganyan po ang ating posisyon mga kabakal yan. Dapat nakaharap. Dahil ang pag-ikot yan ng grinding disc, pag mapuputol po yan, mababali, so doon siya, doon po siya tatalsik sa harap. Pag paganyan po, babalik, babalik po yan sa iyo. Pag uh, right-handed ka. Yan. So, ganito po ang proper na pag uh, posisyon mga kabakal. At sa at ang pinaka the best na safe ka talaga, merong guard po mga kabakal. So yan po. Yan po ang pinaka the best na safe ka. Yan. Pwede naman yan ma-adjust eh, ang guard.
So pag nahihirapan ka mag-grind, meron po yan, adjuster. Oh, matigas po yun ito. So ma-adjust po ito mga kabakal. So sana may natutunan kayo and thank you.